Hello mga beso, nandito na naman ako sa Can't Buy Me Love. So bumoto na kayo kung sino ang para sa inyo yung kasabwat ni Mang Ibe. So A. Antipolo for Cindy, B. Tagaytay for Gina, C. Binondo for Carlo, or D. Pampanga for Charleston. Pwede ring D, wala sa nabanggit. Pwedeng si Bettina, si Ate Cathy, si Irene, si Snoop, or si Bierna, <laughs> ganun. Char. Pero ako yung thoughts ko, parang ano, si Cindy. Feeling ko lang di ba ang hula ko si Bettina talaga. Parang ano niya si Bettina, parang puppet. Kasi nga di ba si Bettina, para mag give back sa parents niya, masunurin siya, ganyan, kahit anong sinasabi, sumusunod siya. Feeling ko, kasabwat na si Bettina kasi sinusunod niya lagi si Cindy. Feeling ko lang din basta parang si Cindy pa rin talaga. Kasi di ba si Mang Ibe obsessed sa kanya. And siguro naman sa lahat ng pinag-uutos niya na kung ano-ano, si Cindy lang yung sinusunod niya ng ganon. And ba't naisip ko si Cindy? Kasi, di ba na, sa abangan, spoiler, pumunta si Irene at saka si Bettina dun sa isang lugar na hindi nga natin alam kung kanino. Pero, sino bang magpapapunta kay Bettina? Sino ba yung close kay Bettina? Di ba si Cindy lang? Kasi, di ba, pansinin niyo, pagka may nangyayari, kunyari, yung na-hospital si Wilson, ang sabi niya kay Bettina, huwag mong sasabihin sa papa mo. Lagi niyang inaano si Bettina na gano'n, na tayo lang nakakaalam para hindi na siya mag-isip. Yes, of course, di ba gumagano'n si Bettina? So, feeling ko, sinama niya si Irene, inutusan siya ni Cindy, kaya si Cindy ang para sa akin na kasabwat ni Ibe. Tapos pansinin niyo dito guys yung police, di ba? Sa pagkasabi ni Wilson na isa sa inyo ang kasabwat ni Wilbert Bautista. Tapos pansinin niyo yung police, parang papunta siya sa direksyon ni Cindy, tinulak lang siya ni Charleston. Yun lang. So kayo guys, lagay niyo sa comment section kung sino yung hula ninyo or sino yung nasa isip niyo na kasabwat ni Ibe. Malalaman na natin mamaya.